Hanggang maximum of tatlong beses, dinugasan yung kamay mula, mula dito o hanggang dito, kahit saan mauna, dito o dito, ang mahalaga. Ang mahalaga, mapun- mahugasan ng kamay, siko ang binanggit ng Allah, pero kailangan mong lagpasan. Kasi mayroon tayong kaida usuliya, ma la yatimul wajibu illa bihi, fahuwa wajib. Pag hindi na kumplito ang obligado, maliban idagdag mo yan, magiging obligado rin to. Kasi pag minintin mo lang yan, baka hindi matanggap mo mo kasi kailangan mong sobrahan. So kailangan pag nagwudu ka, siguraduhin mo, pasubrahin mo. Huwag naman hanggang kili-kili. Si Abu Hurairah radhiyallahu anhu hanggang kili-kili. Pero walang pananaw lang niya yun. Dahil ang propeta sallallahu alaihi wasallam hindi po nabanggit na hanggang kili-kili. Yung ganon. Hindi, hanggang dito lang. Hanggang dito lang. Okay? Okay, so gandahan mo lang. At siguraduhin natin na yung wudu natin ay hindi may, may bakante, may, bak, may bakante. Kasi pag mayroon dyan, hindi nahugasan, hindi matanggap wudu mo. Kailangan siguraduhin mo. Kaya maingat ka palagi. Hindi yung, hindi pwede yun. Kailangan gandahan mo. Okay, para siguraduhin mong nabasa lahat. Din sa kaliwa. At ang unahin ng kaliwa ay kanan, sa kaliwa hindi obligado. Sunnah. Kaya kung mauna mo man ang kaliwa sa kanan, tanggap ang wudu. Hindi kondisyon at hindi obligado ng wudu na mauna palagi ang kanan. Kung nagkamali ka, nauna mo yung kaliwa kaysa kanan, tanggap ang wudu o hindi? Tanggap ang wudu. Okay.